Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Okay, sabi dito ni Beverly, hindi ko naman po kasi ginawa ang mga paratang ng kumpanya sa akin. Parang ang naging violation ko po is leaking of information sa company. Ngunit wala naman po kasi talaga akong ginawa. Naakusahan po kasi ako kasi name ko po ang nag-reflect sa system sa mga transaksyon nangyari na hindi po talaga ako actually ang may gawa. Alright.
Dagdagan ko lang to, attorney.
Sige.
Ang tanong din niya kasi nasuspend siya ng 30 days dahil inakusahan daw siya na nagbenta siya ng user account sa company. Tapos, kinuha yung kanyang telepono, tinignan lahat ng messages. Bawal daw ba yon? Ano daw ba ang karapatan niya?
Well, unang-una sa lahat, ano, yung akusasyon na sinasabi niya na hindi niya ginawa, yun ang ebidensya niya. Evidentiary in nature yan. Kung baga sakaling idedemanda ka, tatanggalin ka dahil meron kang violation doon sa kumpanya, eh, yun ang magiging lusot mo na hindi totoo na ako'y may ginawang kasalanan, wala akong kasalanan, kayo lang ang nagawa-gawa niyan. But that is your evidence. So sa bandang huli, kung mapatunayan mo na wala kang kasalanan, eh pwede mo gamitin basihan yan para sabihin na dapat hindi ka sinuspinde, pangalawa, dapat hindi ka tinanggal. Eh ngayon, kung pinapakialam na yung mga personal mong gamit, hindi porket sila employer ay may karapatan doon. Eh di maaari mo din silang demanda sa panghihimasok ng sarili mong gamit.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.